Babe, may tanong ako sa'yo. Babe, ano ba? Yes, babe, ano yun? Ano yun, babe? Ano? Babe, may tanong lang ako sa'yo. Kape ka ba? You mean, babe, kung, kung kape ako? Seryoso ka dyan sa tanong mo? Tinatanong mo sa akin kung kape ako? Bakit naman? Kini- feeling ko tuloy parang kinikilig ako. <laughs> Okay, babe. Bakit? Oo, babe. Tinatanong kita. Kunwari nga lang. Babe, kape ka ba? Kasi, babe, sa tuwing nakikita kita, nagpapaltipate ang aking puso. <laughs> Totoo, babe. Every time na nakikita kita, seryoso, babe, talagang nagpapaltipate ang puso ko. Mag, parang gumaganito siya, babe. Ah, oh, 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 oh. Kabog ng kabog, babe. Ash, totoo ba yan, babe? Kinikilig naman ako. Talaga ba nagpapaltipate ang puso mo? Pag nakikita mo ako, oh my God! Oh my God, babe! <laughs> Same din ako, babe. Nagpapaltipate ako sa'yo ngayon, babe. Ah. Oh, tingnan mo, babe. Oh, damdamin mo, babe. Nagpapaltipate na talaga siya. Kinilig naman ako. Ang sweet ng babe ko. Kahit hindi nagkakape. <laughs> I love you, babe. Timang ka, babe. Hindi para sa'yo yun. Sinasabi ko sa'yo yun kasi yung kaibigan ko, yung jowa niya, lagi nagpapaltipate pag umiinom. <laughs> Asumira ka masyado, babe. Huwag ganon. <laughs> Nasa level one pa lang tayo, huwag kang magmamadali. <laughs> Darating din tayo, nakikiligin tayo parehas kapag ka <laughs> pagkakilala na natin ng isa't isa. Ano ka ba? Magma, ano pa lang natin, mansari, wala pa tayong ano, wala pa tayong one year. <laughs> Sige baby, try natin. Magpapatipay tayo. Try natin ha. Magkakape tayo.
Babe, kape ka ba? Bakit? Eh kasi pag nakikita kita, lagi ako nagpapalpitate eh.
Coffee time. <laughs>